Yan, ito po. Proceed naman po kami rito sa pang-apat na video. At still, kasama ko pa rin ang aking kaibigan, vlogger, Sir Rodel T V.
At syempre, La Suerte T V.
At kapasigan pa rin po ito, ano po? At uh, bro, pasok!
Okay, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And bro, diretso na tayo sa video.
Video! Ayan, ito po. Pang-apat na video na namin ang aming uh, tatahakin dito sa Barangay Kapasigan, Pasig City.
Ha, employee ka. Sir, natanong ka na namin, di ba?
Ayan na naman. Di pa?
Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Ayaw ni sir eh.
Okay.
Doon tayo bro, yung mga ano ron, nanggagawa ron. Ay, yung ano, mga salon. Ay kuya, good afternoon po.
Kuya, Mayor ng Pasig ko, Vico Sara.
Sino pa ang pili mo dyan?
Vico Sara. Sino yung pipili mo? Vico Sara. Ha?
Wala.
Vico. Okay.
Vico Sotto, tingin po kuya.
Ikaw, sir, Vico Sara.
Ayan, ito.
Ate, Vico Sara.
Ate, Vico Sara. Mukhang ayaw.
Saka na lang.
Doon tayo sa salon. Salon to. Ito, salon, no? Ito, oh. Dito bro. Ayan, dito. Hello, good afternoon po. One word lang po. Magkakandak lang po kami ng Kalye Survey. Vico or Sara Discaya for mayor? Sino po? Vico. Kayo po ate. Sino kayo?
Ate.
Kayo po ate. Vico. Kayo po ate.
Vico.
Vico rin? Thank you po. Ayan, ayan bro.
Thank you, thank you, thank you.
Ay, mga dulo pa ron. Hindi natin kaya.
Ikaw daw, sir, ate.
Ah, thank you po.
Vico ka rin. Ate, Vico Sara.
Ayan.
Vico.
Vico pa rin. Kayo po ate. Vico. Vico pa rin.
Vico Sara.
Ayan.
Thank you, thank you, ha, thank you.
Thank you po. Thank you po.
Butante na. Vico Sara.
Vico Sara.
Vico.
Vico. Ayan si nanay.
Ate, Vico Sara.
Sino kayo yan ate? Vico Sara. Pagkuha na lang. Ayan. Ate, baka naman.
Ate, kuya, Vico Sara.
Sara, Vico. Ayaw. Paano na ito? Kasi ayaw na.
Kali survey ko tawag dito. Vico Sara.
Ate, magandang hapon po.
Vico, ikaw kuya.
Bikong Biko si ko ate.
Ikaw.
Biko.
Ikaw, isang kuya, Vico. Lahat kayo, Vico.
Biko pa rin, tatlo.
Thank you very much po.
Biko lahat.
Rodel Paderes, La Suerte T V.
Appreciate po.
Thank you po, thank you.
Ate, salamat po sa pauna ka. Kuya, thank you po.
Mayor ng Pasig. Ha?
Vico Sotto.
Vico, Vico po.
Vico rin po. Vico.
Neutral si Kuya.
Neutral? Ah, Vico rin. Thank you po. Ate, thank you po.
Kuya, bolang galang. Sir, Vico Sara. Mayor ng Pasig.
Pasig.
Vico.
Vico pa rin.
Ikaw, sir, okay ba? Mayor ng Pasig, Vico Sara. Wala pa, neutral.
Wala pa. Neutral si Kuya. Vico, Sara, ate. Vico siyempre si ate. Ayan. Kahit nakatalikod, Vico yan, Kuya. Ah, si ate.
Mayor ng Pasig. Vico Sara.
Vico, Sara.
Sino? Vico.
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 Vico na naman.
Kuya.
Vico, Sara.
Vico.
Vico. Eto, bro.
Sir, walang galang na, sir.
Vico, Sara.
Vico Sara.
Wala si sir.
Wala pa, sir.
Ma'am, Vico, Sara. For mayor. Ayaw dito. Paano na ito? Vico ka, ma'am. Thank you po. Ingat. Oh.
Dito, dito, butante.
Vico, Sara, ate.
Mayor ng Pasig, walang galang na po. Vico Sara.
Ayaw nila eh. Paano na yan? Ayaw nila bumoto.
Vico, ikaw ate.
Vico.
Vico. Kuya, meron ka na? Meron ka na, Vico Sara. Hindi ako taga rito. Hindi, ikaw, sir.
Ito ka rito.
Sara po. Sara, okay. Thank you.
Sara si Sir, Sara.
Sorry, sorry.
Vico, Sara. Siyempre yung pogi, Vico yan. Uh. Ito, ay sir, sigurado to, Vico to.
Vico, siyempre.
Ayan, Vico siyempre. Thank you po. Ayan, Vico, Vico. Ayan. Kayo sir, Vico, Vico rin? Vico na bro.
Naman, Poging Vico.
Ayan, Vico ang pogi. Vico pa rin si ate. Tingnan po ate. Yes.
Butante, butante. Ito, butante ka na, hindi ba? Oo. Malaking pulas, malaking pulas lang.
Kayo kuya. Ayan. Ito si ate.
Vico ka, sir, Vico? Okay.
Ayan, siyempre Vico. Mama, ganda. Baka naman.
Sir, mawalang galang na, sir. Vico Sara. Hindi ka taga rito.
Ay, hindi taga rito eh.
Okay.
Dito na tayo. Maraming uh, ano rito, butante.
Sir, mawalang galang na. Kalye Survey, Vico Sara.
Ate, Vico, Sara. For mayor ng Pasig. Si Sarah Discaya o Vico Sotto?
Hindi ko po alam.
Ah, hindi pa alam. Hindi pa alam, bro. Ayan.
Okay, okay.
Ito na, mayor ng Pasig. Kawawang COVID lang. Malayo na dito.
Biko, Sara.
Dito, Sara. Ikaw, ate.
Biko.
Kuya.
Or do you want to uh, vote? Biko, Sara.
Nagsiselfon sila pero takot sila sa camera. Sir, walang galang na, mayor po ng Pasig. Vico, Sara. Vico, wala pa. Ikaw, ikaw, sir.
Biko.
Vico. Vico.
Biko.
Okay, sir. Meron ng Pasig. Vico. Vico. Sir, meron ng Pasig. Wala pa.
Wala.
Sir, meron po ng Pasig.
Pasig, sir. Biko? Yeah, Biko.
Wala pa.
Wala.
Ikaw, ate. Meron ka na po ba? Meron po ng Pasig. Sino po yung napupusuan mo?
Biko, Sara.
Vico.
Biko.
Okay.
Dito kami.
Ayan.
Okay, kuya.
Sige po. Kabila naman. Hanggang Jollibee.
Ano mga estudyante dito, bro?
Ayan, dami niyan. Kuya, Biko, Sara. For mayor. Wala. Ayaw, bro.
Mga butante na, hindi pa. Hindi pa.
Hindi pa, bro, eh.
Pero Vico, Vico. Sir.
Biko, Sara.
Vico.
Biko. Ma'am, ganda.
Ate, Vico, Sara. Vico.
Biko. Ayan, pati anak, Biko pa.
Vico. Kuya, Vico, Sara.
Biko pa rin.
Oh, Vico.
Biko. Ah, ito na, kami. Robinson, ah, Supermarket.
Vico, Sara po. Kalye survey. Go, sir.
Biko.
Vico. Vico. Okay, sir.
Biko. Ang dami ng Biko. One, two, three.
Okay, thank you po, thank you.
Biko.
Ate, hindi ka pa, wala ka pa.
Apat.
Vico, Vico.
Biko pa rin. O, bilangin natin.
Okay, thank you, thank you, thank you po, thank you, thank you.
One, two, three, four. Kayo po, Ma'am White. Biko rin si White. Hi, sir. Biko rin. Ah, lahat Biko na pala. <laughs> Salamat po. Anong marami? Lima. Ayan. Biko, Sara.
Vico, ikaw ma.
Biko. Ma'am, Ma'am Tisay. Baka naman po. Biko, Sara. Sino po? Biko rin po kayo? Ba, si Ma'am Tisay, di pa na-answer eh.
Vico, Vico.
Biko rin?
Vico, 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 sir. Ikaw, sir.
Kayo po, ma'am. Sir.
Kalye survey lang lamang, lamang po ito. Vico, Sara.
Ay.
Saka na lang. Okay.
Saka na lang si sir.
Thank you, thank you. Sara, Sara?
Ay, ito, ito. Ma'am, Ma'am Ganda. Ma'am, favor naman. Ayaw talagang lumingon ni Ma'am Ganda, oh. Ayan, dito bro.
Eh, dito tayo.
Ay, Biko tayo.
Ngayon eh.
Subok na eh. Ay, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Biko, Sara. Ayan, Bi Biko. Ayan, dito. Biko pa rin, si sir, oh. Ayan.
Sir.
Biko, Sara.
Sir, Pasigueño. Solid Pasig. Ay, hindi po tante. Sir, Pasig ka?
Wala, hindi.
Sino po yung napupusuan mo? Vico.
Solid Biko.
Oh, thank you, thank you, sir.
Ayan, tingnan po, sir. Ganda rito, oh.
Kahit mainit pero malamig.
Mayor ng Pasig.
Sa
Ano organisasyon kayo?
asosasyon?
Organisasyon.
Ah, wala kaming organisasyon, sir. Vlogger lang po kami, sir. Sige po. Biko, sir. Kaya, ma'am? Thank you po. Sino po? Sino? Ah, ayaw ni sir. Ayan. Kumakain kasi. Kumakain eh.
Ikaw, ate. Ikaw. Okay.
Biko, tatlong Biko.
Kayo, mga mga
Ulitin natin. Biko, Biko.
ito to, butante na.
Ikaw, sir. Biko ka rin, di ba?
Oh.
Ayan, Biko. Sino pa?
Kalye survey. Vico Sara.
Sino pa? Vico Sara. Vico Sara.
Ate, Vico Sara.
Biko.
Okay. Kuya, Vico Sara.
Biko ate. Biko. O, ayan, Biko. Ay, sir. Vico Sara.
Ito si ate. Mayor po ng Pasig.
Oh, Biko. <laughs> Tingnan mo. Oh, dito, dito, dito. Ayan. Uy.
Sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig.
Wala, wala, bro. Ay, ito, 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 si, ano, si Darak. Ayan, wala pa. Nay, Vico Sara.
Mayor ng Pasig, ito po.
Ayan. Biko. Ang lakas pa naman. Oh, Biko! Ayan, sir, Biko! Thank you po. <laughs> Vico Sara. <laughs>
Sir, Vico Sara. Mayor po ng Pasig. Vico Sara.
Sino?
Sino po? Nag-iisip ako, ma'am. Ay, iisip pa.
Pag-isipan pa ni sir. Kaya ma'am, da dalawang ma'am.
Kalye survey
Vico Sara, sa pagka-mayor, Kalisar bilang.
Ayan ang pagsalita. Kalye survey lang po ito.
Biko, pares dalawa.
Okay. Ngayon po, tinatanong namin kung bakit po si incumbent Mayor Vico Sotto?
Salamat po. Marami na nagawa.
Maraming
Ayan, thank you po, ma'am. Ayan, ayan. Ito, ito mga tricycle driver. Ano lang kami?
Wala po, wala po.
YouTube kami. Vlogger, vlogger.
YouTube, YouTube lang po, YouTube.
Ayan po. Ito. Sige, ma'am. Oh, asa na, asa na? Ayan, oh. Ma'am Tisay. Vico Sara. Ayaw ni Ma'am Tisay.
Okay, thank you.
Biko! Ayan, tingnan ate. Ingat po kayong dalawa. Uy, si Sir, Biko pa rin daw ah.
Vico Sara.
Biko! <laughs> Thank you po.
Ate.
Ito, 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 dalawa.
Mawalang galang na po.
Vico Sara.
Sir, mawalang galang na.
Ayaw.
Ate, mawalang galang na. Mayor ng Pasig.
Andito na tayo, bro.
Biko, Sara.
Ano pupusuan?
Kuya, Biko, Sara. Biko? Ayan.
<laughs> Siya, hindi mo butante. Kuya, bago mag-bike, Mayor ng Pasig.
Wala. Ito, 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 ito. <laughs> Ang ganda ng eksena pagka ganito, oh. Ayan, ah. Ito po, ito may, uh, may bata. Wala ba to? Yung dalawa mag-asawa?
Napakahaba po nito.
Ito mag-asawa.
Hindi, ay, tumayaw yan dun bro.
Ay, baka hindi taga rito yan, ano?
Sa
Ayan, dito, ito, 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 ito. Sigurado to. Ayan na.
Mayor ng Pasig. Vico Sara. Vico. Vico, okay.
Biko, ayan, oh. Kita nyo, nakaka-answer pa rin. Kaya po ate, Biko, Sara. Pasig, Mayor.
Sara po.
Ikaw.
Sara po. Kayo kuya. Ha?
Pareho kayo, ikaw, ikaw, ikaw. Sara, Vico.
Biko, ayan, tingnan po.
Vico. Thank you. Ikaw, sir. Vico, Sara.
Kayo kuya, Biko, Sara. Ano daw?
Sir, walang galang na. Vico, Sara.
Pas for Mayor.
Vico.
Biko, ayan, tingnan po.
Sir. Sir.
Pasig. Galit si sir.
Halika na, halika na, bro.
Parang gagalit.
Undecided. Ikaw kayo po.
Undecided.
Vico.
Oh, Biko, si ma'am.
Ikaw, kuya.
Biko rin? Thank you po.
Vico rin, okay.
Ayan, dalawa. Ayan ang mga kalisurvey na talagang pang uh, dekalidad. Ito na. Sa C. Raymundo. Ayan bro, ang dami na dito. Do bro. Oh.
Mayor ng Pasig.
Sir po kaya dyan? Biko?
Sir.
Sige po kaya. Ayan oh, Biko ka agad oh.
Letter B.
Basta ganyan, Biko na yan eh. Huwag lang yung mga pulis kasi government official yan eh oh.
Kasi hindi pwede naka-uniform, di ba sir? Ano? Hindi pwede.
Ayan, dito tayo. Oy, wala na. Doon tayo sa kabila, doon oh. Doon oh, sa kabila. Ate, Biko, Sara.
Siyempre, Sara kami.
Ah, Sara kami. <laughs> Thank you, ate. <laughs> Opo, thank you po. Doon tayo sa kabila. Ay, sir, good afternoon po. <laughs> Kapasigan pa rin to, sir, di ba? Kapasigan pa rin. Oh, kapasigan pa rin. Ah, okay yan, bro.
Sir, kami yung mga kawawang kubod lagi.
<laughs> Ayan, doon sa kabila, bro. Doon tayo doon. Pag ano na to. Ang bao, four city yun yung kabila, oh. Ayan, oh.
Ito ang aming ginakanakan ng kalsada, si Raymundo. Ayan. Ito naman Mabini. Ito po kami sa corner ng Mabini at si Raymundo. Ayan, no?
Tatawid po kami, tatawid kami ni La Suerte T V pa sa
Ah, sa kabila. Ayan. Kaso may tawid rito eh. Tayo bro. Ito tayo sa dulo rito. Ito bro. Ito, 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 sa kali, oh.
Hindi, tapos sa atin. Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Vico Sara.
Ayaw na sumagot. Vico Sara. Vico.
Vico, ayan, ang lakas. Kuya, Vico Sara. Eh, oh, kita naman sila rito, oh. Ah, bro, go.
Okay, tara, tara, tara.
Ayan, dito na, nakatawid rin sa wakas. Ah, dito, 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 dito. Game.
Sir, kung wala na naman, kami survey ko, Mayor po ng Pasig, sino yung magugustuhan?
Vico Sara.
Ikaw, sir.
Vico.
Okay, tinatanong namin kung bakit si incumbent Mayor Vico Sotto?
Vico. Basta Vico lang.
Bakit? Bakit, bakit, bakit? Hirap naman tuloy. Ah, bakit nga? Ano yung nalalaman nyo tungkol sa kanya?
Ayan.
Ito, sir, oh. Para ma...
Okay, thank you sir, ha. Dito naman tayo bro.
Okay, thank you, thank you.
Ah, wala bro eh. Bye-bye natin to. Diretso tayo ron.
Okay, okay, wait ko na. Mami, mawalang galang na.
Ayan.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Ayan, Vico Sara. Ay, hindi tayo kapasok.
Okay, thank you.
Ingat eh, ingat.
Sir, mawalang galang na, Mayor po ng Pasig, Vico Sara. Pasigueño o ano? Bakit? Bawal yung pulis na namin pag naka-uniform. Bawal yung bakit sa motorcade, bawal?
Bawal daw sila. Bakit? Private naman kayo ah.
Hindi. Bawal. Pulis lang, pulis.
Bawal daw, bawal. Bawal, bayan mo na.
Ganun ba? Okay, thank you, thank you.
Oo, kita mo? Dito pa rin. Subukan natin dito.
Mayor ng Pasig, Vico Sara. Okay lang?
Wala, wala.
No comment, no comment. Sir. Vico Sara.
Wala. Ayan, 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 kamotor.
Mayor ng Pasig, Vico Sara. Vico.
Vico! Ayan!
Okay, thank you, thank you, thank you.
<laughs>
Sir, traffic naman, oh.
Ito, tayo bro.
Ito ba, mga barangay Caniogan, oh. Ayan, oh, Vico Sara, oh.
Oo nga. Ate, mawalang galang na po. Kalye Survey, Mayor ng Pasig. Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Pasig. Ayan, sino ang gusto niyo yung iboto? Si Mayor Vico o si Sara Discaya? Vico, ikaw.
Vico, ikaw.
Oh, Vico pa rin. Ate ka po, ate.
Ikaw, kuya, kuya. Wait lang. Mayor ng Pasig, Vico Sara. Vico po. Vico.
Ah, Vico pa rin si Kuya.
Ito kuya, para mapanood yung interview sa inyo ate, oh.
Ate po.
Tigisa kayo para mapanood niyo sa YouTube.
Ay, si Kuya. Habulin natin si Kuya.
Sa YouTube. Ha?
Dito pa rin kami. Ano?
Roden Paderes, La Suerte T V.
Ayan, anong street kaya?
Cowboy vlogger. Hindi na namin kabayo namin.
Kaya bro, di ka na.
Thank you.
Palayo kasi ito eh. Bago na tayo bro, ka na. Yan ito. Hello ma'am, good afternoon. Vico Sara.
Mayor ng Pasig.
Ayaw bro.
Mayor ng Pasig. Vico.
Vico. <laughs> Sige, sige.
Thank you, sir.
Ingat sir. Ito po yung uh, pagkakanta namin naman ng Kalsar Big.
Sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig. Vico Sara.
Vico Sara sir.
Vico. Thank you, sir.
Vico, tingin sir, ingat sir ha.
Sir, mawalang galang na. Mayor po ng Pasig, Vico Sara. Tama, Vico ako. Okay.
Vico pa rin si Kuya.
Okay, itong dalawa, dalawa.
Ayan.
Sir, mawalang galang na.
Vico Sara.
Mayor ng Pasig, Vico Sara.
Vico Sara.
Vico. Vico.
Vico, tingnan po. Vico pa rin bro.
Bro, tama ba tayo? Baka doon tayo.
Doon tayo sa kabila lusot, pero paikot lang yan eh. Doon sila umikot oh. Pag ganun tayo.
Pero yung, di ba, iba na ito.
Iba na to kasi doon tayo sa Jollibee, yung Jollibee kabila eh.
Grabe, no,
Ayan, pero umikot sila dyan.
Oh, okay, okay. Ito si Kuya. Kuya, mawalang galang na. Okay lang po ba ako?
Vico Sara.
Tapos ka na po? Ako lang po ako.
Tingnan po kuya. Sarah Discaya, Vico Sotto.
Apo.
Ayan po, tricycle naman lang.
Wala, mga kaibigan, mga viewers. Ano? Kuya, mawalang Kami po yung nagkakandak ng Kalye Survey. Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Sino po?
Sara. Sara, okay.
Sara.
Thank you. Mayor po ng Pasig. Sara. Sara, okay.
Sara, tingin po.
Mayor po ng Pasig. Wala pa, neutral.
Wala.
Kuya, mayor ng Pasig. Sara. Sara.
Sara. Baka hindi puro Sara naman ng mga tricycle driver dito ah. Pasig ko, Vico Sara. Ayan, Vico. Vico Sara. <laughs> Palayo na tayo dyan bro, dito na tayo.
Ito, dito pa. Dalawang kuya. Kuya, mawalang galang na Kalye Survey. Mayor ng Pasig, Vico Sara. Vico, okay. Kuya, mawalang galang.
Vico ka kuya?
Mayor po ng Pasig.
Ayan, Vico.
Vico Sara. Neutral, neutral muna. Okay, neutral muna si Kuya.
Oh, wala si kuya. Oh.
Okay, doon tayo sa kabila, bro.
Paano yan? Neutral si kuya.
Ikaw, Kuya, wala, meron na ba?
Ayun si kuya.
Okay, okay.
Kuya, Pasig, Vico Sara.
Vico Sara.
Ay kuya, Vico Sara. <laughs> Ayan oh, kita niyo mga sinyas na yan. Oh, see? Vico yan.
Letter letter kuya, kuya, kuya.
<laughs> Ayan.
Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Oh, yan, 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 yan.
Vico. Oh, okay, thank you.
Vico pa rin. Tingnan po kuya, ingat. Ayan.
Letter B, ah, kuya.
<laughs> Training school pala to.
Ate, ate na. Mayor po ng Pasig, Vico Sara.
Sino po ate? Vico pa rin si ate.
Vico.
Ingat eh.
Ate, ate ka na, mayor ng Pasig. Vico Sara.
Vico. Ayan, ang ganda-ganda ni ating smile niya ate. Sige po.
Dapat meron
Ito tayo bro. Ate, saan kayo? Vico Sara. Oh, bro, ito bro, mga tricycle bro.
Ate, oh. Mayor Vico Sara.
Sino? Wala, wala yan bro. Ito, ito. Ang daming tricycle dito oh.
Ito si Kuya. Kuya, mawalang galang na. Nagkakanta kami ng Kalye Survey. Vico Sara.
Sino po?
Vico po. Vico, okay.
Vico pa rin.
Sir, Vico Sara.
Tingin po. Vico Sara Discaya.
Vico.
Vico pa rin sir. Tingin po.
Para mapanood sa YouTube ba, YouTube?
Oh, walang driver dito. Oh, ito, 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 ito.
Thank you, thank you.
Ah, wala.
Vico pa rin tayo, bro, bro.
Solid Vico pa rin. Ayan, solid Vico pa rin. Wala bro, doon na tayo kabila eh.
Ate, oh.
Ayan. Vico Sara.
Vico Sara. Mayor ng Pasig.
Sino? Sino dyan?
Sino, sino? Sino ang pagpipilian mo?
Vico siyempre.
Okay, thank you, thank you.
Ayan, tingin ate.
Pwede pa shoutout?
Oh, shout out ka, sir.
Shout out, shout out, shout out.
Shoutout si Maricel Acosta.
Ayan, Maricel Acosta, shout out.
Asan siya ngayon?
As Taytay, pauwi niyo na.
Ayan, pauwi na daw si, ano, Maricel Acosta.
Okay. Shout out kay Maricel Acosta.
Galing kay, sa pangalan mo, sir?
Uwi na lang, galing kay
Kay Hapon.
Kay Harmon, ayan.
kay Hapon, kay Hapon.
Vico, Vico.
Hapon, ayan, Vico pa rin.
Vico, Vico. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Thank you, sir.
Thank you po. Salamat, sir, ha. Uy, ito pa si sir, oh. Sir, Vico Sara.
Kuya, Vico.
Oh, Vico si sir. Thank you po. <laughs>
Pili kayo, Vico Sara, pagka mayor ng Pasig. Oh, okay, thank you.
Vico pa rin, bro.
Okay, para mapanood niyo yung interview sa iyo, ha?
Ayan, dito, dito naman tayo.
Ate, walang galang na po.
Balik na tayo ron.
Mayor po ng Pasig.
Vico, Sara.
Mayor po ng Pasig.
Wala si ate.
Vico pa rin, ate.
Ah, Vico pa rin si ate.
Para mapanood mo yung interview sa iyo, ha? YouTube, YouTube. Okay na, bro.
Dito naman tayo sa kabila. Dito, tayo, dito, tawid tayo rito. Doon.
Butante na, di ba? Butante ka na, hindi ba?
Wala yan po. Lalayo tayo dyan. Dito, ang daan, oh.
Okay, doon na tayo, bro.
Oh. Tuloy-tuloy sa pagsulong ang Pasig City. Tuloy-tuloy din kami sa pagkandak ng Kalye Survey.
Okay, dito mo sa kapasig.
Ayan.
Ate, mayor po ng Pasig.
Vico! Ayan. Ito, ito, tricycle driver. Ayan si Sir, oh, habang uh, nag-U C, oh.
Okay lang ba? Mayor ng Pasig, dito Sara. Wala, wala pa.
Wala, wala si Sir. Tingnan po. Ayun yung mga sir sa kabila. Ayun, oh. Ay, ito, oh.
Sir, mayor ng Pasig, dito Sara.
Vico, sir. Vico.
Walang galang na po. Mayor po ng Pasig, dito Sara. Dito, okay.
Vico pa rin. Tingnan po, sir.
Dito ba tayo galing?
Doon, sa kabila.
Tanungin natin dito. Sakay na natin. Ate, walang galang na po. Mayor po ng Pasig, dito Sara.
Sino? Vico, siyempre.
Dito, siyempre.
Ayan.
Thank you po, thank you.
Oh, ayun si ma'am.
Sir, walang galang na sa inyo lahat. Mayor po ng Pasig. Neutral, neutral.
Oh, ayun si ate.
Kuya.
Vico, si ate, nagsisigaw na.
Dito pa rin. Dito pa rin.
Ayan, Vico pa rin.
Ikaw.
Vico pa rin.
Sara.
Ayan.
Sara. <laughs> Hey, kuya, yung totoo.
Sara.
Sara.
Sara, ayan. Ayan po, ate. Kuya, Vico, Sara.
Taga Quezon City po kami.
Oh, Vico pa rin si kuya.
Quezon City, walang lumaban kay Mayor Joy Benmentol.
Ayan.
Walang lumaban.
Walang lumaban. Ayan na. Tiga, tiga po.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Vico pa rin. Ito, ay si Ma'am Tisay. Bro, bigay ko kay Ma'am Tisay, oh. Ma'am, excuse naman.
Ate, Mayor po ng Pasig.
Vico, Sara.
Wala pa po, neutral.
Ah, wala. Ayun na.
Ikaw ate, Mayor ng Pasig. Vico, Sara.
Ate, ayaw pa.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Kuya, meron ka po? Meron ka nang napili?
Vico, Sara.
Meron ka nang napili, Vico, Sara. Sino po?
Wala.
Sekreto, ikaw kuya, meron na? Wala pa.
City lang ata, hindi. Okay, okay.
Dito na tayo, bro. Kanta natin.
Ang La Suerte T V.
Tama na po ito.
Okay. Uh, po kami sa aming beach, ano?
Ito po ang aming pagtatapos na naman ng aming pagkandak ng Kalye Survey sa part four na po ito ng uh, Kapasigan, uh, Barangay Kapasigan na po. Ayan, no, kitang-kita niyo na, no? Doctor Pilapil Street. Ayan, no. Oh, ayun kabila naman. Uh, maraming salamat po sa patuloy niyong pag-suporta uh, sa aming channel uh, sa pagkandak ng Kalye Survey. Salamat po. Ayan, uh, still, andito pa rin po kami sa Barangay Kapasigan at magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Oragon Vlogger, Rodels T V.
At syempre, La Suerte T V!
At siguro po, napakinggan nyo naman po ang aming mga pinagkandakan ng Kalye Survey kung ano mga answer nila, ano po. At makita nyo sa monitor kung sino lamang, ano po. At bro, pasok!
Kagaya ng sinabi ng aking kaibigan na si La Suerte T V, ako naman po si Rodel T V, ano, ginalugad po namin itong Mabini Street. Nakarating kami sa Pilapil at saka dito po sa Raymundo Street. And pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Updated po sa patuloy niyong pagsubaybay sa amin buong mundo. Thank you po.